Ayan, maluto naman kami sang biko. Ayan, palatik-latikon pa yung gata. Pag maglatik-latik na yan, mag-brown-brown na yung ano niya, yung latik-latik niya. Tanggalin yung latik-latik, tapos lagyan ng asukal mamaya. O, hintayin nyo lang. Lapit na, mga kalulas. O, lapit na gid ya. Naga-brown-brown na gid ni. O, di ba? Pag brown na na yan, nga brown na lahat, pagtanggalon ng latik-latik niya yan, tapos butangan sang kalamay, maskubado gid namon gamit gid niya, maskubado.
Tama na.
Ayan, butangan na namon sang maskubado nga kalamay. Amo gid na iya ang inilonggo nga luto ya. Magpaluto kamo sang inilonggo, request lang kamo sa amon. Okay, yan. Maskubado gid among gin ano ginbakal nga gin butang nga kalamay gid ya. Yan. Ayan na. Oo.
Lapit na mag, ano, lapot.
Lapit na siya, oh, maglapot. Wow. Pure pure gid na siya. Maskubado. Nami siya kay tapol ang pilit. Gisagulan lang namon sang puti nga pilit rin. Hmm. Maskubado nga kalamay, tapos amo na aga brown brown gid siya. Hindi na nga brown, parang purple na talaga lahat eh. Diba?
Ayan.
Pinatay mo.
Namali, ano lang.
Minus.
Dandahan siya.
Minus.
Ay, ayan, ayan. Sige pa.
Ayun.
Oh, thank you.
Ayan. Oh. Ayan siya. Oh, wow. Duro-duro ba?
Dalawa lang tayo.
Duha lang kami sinaya ho. Mana expert na siya yung nga magaluto sang kung biko lang oh. Yan. Expert na siya sa biko lang.
Ay, Diyos ko, mio, Marimar.
Yan. Okay. Nan, ready na mga kalulas.
Hmm, kalami ay.
Diba? Ganyan lang naman pala eh. Ang tapol naging purple.
Ang amon pagidya nga kalamay daw ang daw ano tapol man. Ti lantawa bala puro na lang tapol gid ang tsura ba kanamit gid ang mga kalulas. Ayan. Isang karaha gid nga dako-dako, duha lang tamo niya. Way gid ah.
Hindi damo tanan.
Uy, kanamit eh. Kapi pa kung magdukot-dukot ni siya karon, oh.
Damo gata.
Sapat gid. Wow. Wow, ang sarap yan. Napapawaw ka sa sarap.
Hmm.
Mm. Oh my Diyos. Oh.
Wow, grabe.
Yan, tapos may latik-latik na siya. Ilagay ay butang namo na sa iya nga babaw karon. Do nagaarawas lang. Pasensya na kamo kay mo lang na ang pinakadako namon nga pinggan ti. Eh, huwag kayong mag-alala.
Wala pa binagbata.
Oh, ayan.
Do cake ba? Chocolate cake.
Kanami, parang chocolate cake nga.
Hmm.
Tapos ibutang namon ang ano gani na ya, ang latok-latok niya. Hmm. Ayan, butangan na sang iya nga lato-lato. Hmm. Ladak kun sa Ilocano. Wow. Daw ano lang siya ba? Parang obi jam. Dahil tapol. Namit ba? Hmm. Sino gusto dyan makikain sa amin di? Open ang amin nga mga pintuan para sa inyo. Depende na sa mag, ma, depende na rin sa gustong kumain. Gusto namin yung mahinhin kumain, hindi malakas.
Para may mabilin.
Para may maiwan rin. Ayan, mga kalulas. Sarap, no?